Ito. Short lang, ah, hin- hindi po siya ganong ka-accurate. Ano, pero po dito kasi last last week po, ano, nagkarga ako ng two thousand pesos. Ang ang worth po ng diesel ay ito po. Pakita ko lang po sa inyo. Ah. Ang kinakarga ko po kasi dito ay yung pong ano, Blaze one hundred. Tata, wait lang po ah. Ah, kuya, one thousand lang yung turbo. Nagke-credit card po kayo na? Ah, sige po. Ayan, so bali, kinakarga ko po dito ay turbo diesel. Ang worth po ng turbo diesel ay fifty-six pesos and seventy. Ayan po, so yung pong two thousand ko, ayan, yung pong two thousand pesos ko ay tumakbo ng two hundred thirteen point eight kilometers. Ah, palagay nyo sa inyo, mura na po ba to? Sa akin po kasi, feeling ko <laughs> medyo hindi na rin lugi. Pwede na rin kasi, ah, ano to eh, van po ang, ang gamit natin eh. So two hundred thirteen kilometers or almost two hundred fourteen sa worth two thousand pesos na diesel na fifty-six point eight, ah, fifty-six point seven zero po. Ang turbo diesel po kasi kinakarga ko na ngayon dito eh. Ano, maganda po kasi yung sa black. Hindi po siya nagtututong. Okay guys, maraming salamat po and God bless. Good day.